Sinong umaahon, tayo ba o sila? Mga ngiti nila habang nakalubog ka pa. Saan napuntang bulsa? Pinaghirapan kong mga barya, minumulto na ng mga pangako nyo. Hoy, makinig kayo.
Aking sinilangan ang pangalan ay Pinas, pinamumugaran ng mga buaya na dangas, nga sakim sa karangyaan at posisyon sa Pinas, mga buaya na mahilig sa twenty pesos na bigas. Ano pa daw la ini nga mga tawo higagabaan, mga project han gobyerno ira ginpapahimulsan, may honoraryo man kunta nga ira giniibanan, pati project han gobyerno ira pa giniibanan. Panagod yana an kabutangan han buaya, ada na naukoy ha palasyo ngan kalsada, iton ira kinaon, bilyon-bilyon na nga kwarta, mga dagko na an tiyan, mga dangas pa an iba. Nga waray batasan, waray awod adton katawhan, kalsada, flood control, ira pa gin-iibanan. Yana nga nag-resign ka na, ano pa an amon mahihimo? Kinawat mo nga kwarta, gin-upay mo na pagtago. Sino ang mabaho, ako ba o sila? Nakangiti sila habang pinupuno ang bulsa. Ngayon saan ka pupunta ngayon? Kinurakot mo'y nabisto na. Buaya ka, usa ka nga dako nga multo. Hoy, pangurakot pa kamo!
Higagabaan kam tanan.